Lagay mo dito sa harapan, mamaya madukot yan eh. So, kipagpatintero na talaga si Dogi, oh. Lagay mo dito sa harapan, mamaya madukot yan eh. Dito sa gitna. Oh my goodness, disgrasya. Ingat, ingat, ingat mga paps. Huwag masyadong magmamadali. May mga pulis naman doon. Bahala na sila sir dyan. Kunting galos lang naman yung isa. Medyo mabagal ang takbo dyan kasi may ano yan, may flag ceremony dyan eh. Kaya ingat sa mga nagmumotor. Oh, haba ng pila ng mga ano. Excuse. Excuse. Ayan na, ayan na. Haba ng pila. Wala si Boy Karapatan. Tawid na po, tawid na po, Nay. Tawid na po. Tawid ka, Nay? Sabi naman si Paps, oh, pinapatawid ko nga si nanay, nag-go pa rin talaga naman si Paps, oh. RSA Paps. Next time, tingin-tingin daw sa pedestrian lane kung may mga tatawid. Lalo pag may matandang tatawid, kahit sino, pagbigyan mo na kasi nasa tamang tawiran naman yan sila. Ito, para sa mga nagmumotor tulad ko. Yan nakalagay, oh, takbong chubby lang. Oh, di ba? Takbong chubby. Ganyan dapat, takbong chubby lang. Oh, kahit umaaraw, nakakaputi siya, di ba? Siyempre, dadaan ka sa EDSA. Bawal mag-standby sa mga ilalim ng tulay. Kailangan nakakaputi ka na kaagad kasi baka umulan. Mindset lang, di ba? Mindset. RSA Paps.
Uy! <laughs> Pasaway sila, oh. Nag-go na, sana tumawid. Kayo talaga, ay. Sabunutan ko kayong tatlo, eh.
Yan mga sangkay, paalala ha. Huwag na huwag kayong sisingit yan pag may kakanan na truck. Kasi doon sila nakatingin sa kaliwa. Itong bandang sa kanan, di sila nakatingin. Kaya pag sumingit ka dyan, talagang maiipit ka dyan. Naku po, ang laki niyan. O si Paps, oh, nagmamadali, oh, singit. Oh.
Na. Yan na, kinuyog na. Wala nang palagyan. May dala pang pamalo yung isa. Nako, delikado.
Dito naman, nabulaga ako sa truck na to. Ang laki, biglang may sumulpot eh. Hindi ko napansin eh. May liwanag kasi ng araw eh. Buti lang malakas ang preno natin. Pinagbigyan na natin kasi ang laki. Hirap na. Dito naman may kotse naman, nag-counterflow, muntik na kami. Oh, ayan oh, ayan. Oh, di ba? Binusinahan ko yung dalawang jeep, saka yung kotse. Ay, naku, buhay talaga oh.